Hello, hello, mga kamadyo. Uy, Valentine's na bukas, guys. Salom ay bukas ay araw ng mga puso. Tapos na kami nagtanghalian, guys. Kay maghugas na ng yan. Yan ang ating ano ngayon kasi. Hmm. Ayan na tayo. Happy Valentine's in advance para bukas. Ano kaya regalo ng asawa ko bukas sa akin, mga kamadyo? Magpaparinig tayo mga kamadyo. Baka sakaling marinig. Baka sakaling marinig mga kamadyo, kaya magpaparinig tayo bukas. Ito ang buhay ko, guys. Ikot lang sa bahay. Pero gusto ko mga kamadyo yung nagbumubula talaga. Kasi pag kunti ang bula, feeling ko hindi ma ano, matanggal ang sebo. Kaya, gusto ko maraming bula. Anong ulam niyo mga kamadyo? Maulan sa amin, sa Surigao. Ay, buti na lang dito, hindi naman. Kasi sa balita kagabi, maulan. Siguro sa ibang part lang ng Maynila, umulan. Yan.
Kasi ako naka-vlog kanina maaga kasi may ano, online class ang anak ko. Kaya, ngayon na lang. <laughs> Dapat maaga pa. Mag-vlog na ako. Hindi naman kasi pag ganun pa, pag grade one, mga kailangan pa ng ano, gabay sa online. Kailangan na, tabi ako palagi. Sakit ng anak ko. Parang ano, parang may ano to, list, ano tawag dyan? May bali. Yung mga anak ko guys. Tinuturuan ko sila paano, kahit maliliit pa, kahit yung panganay ko. Tinuturuan ko sila paano gumawa ng mga gawain bahay, paano magtrabaho. Kasi, mahirap yung batang walang alam sa gawain bahay. Dapat maaga pa turuan na natin yung mga anak natin. Yung panganay ko lalaki yun guys. Eh. Yung pag, ano, siyang kumikilos. Yan, tapos na tayo maghugas. Ano naman tayo? Magtupi ng, ano, magtupi ng, tawag dito, mga damit. Bagong laba. Ayan. Ano naman ang gagawin natin? Ayan. Ito ang aking mga ano. Ayan. Umpisaan ko kasi ito. Kaya, nandito yung anak kong lalaki. Yun, tinutulungan niya ako. Siya nagluto. Ako ulam na lang niluluto ko. Siya sa kanin, naglinis ng bahay. Yun. Ano na rin kasi yun guys, seventeen years old. Malaki na kaya. Marunong na siya sa gawaing bahay.
Ayan. <laughs> Mga ano, underwear. Sabi ko kanina, naglaba naman ako. Ganito lang. Pagkatapos laba, sampay, then tupi, ulit laba na naman. Ganun lang ang buhay. Paikot-ikot lang. Kaya, bukas, Valentine's Day. Gusto ng anak ko mag-celebrate sila ng Valentine's Day. Pero hindi talaga yun. Mag-ano lang sila. Damit lang sila pang Valentine's. Hindi sila mag-uniform, mag-uniform bukas. Dami labahan lagi. Malapit na kami umuwi ng Siargao, guys. Excited na ako mga kamadyo. Doon makakapag-vlog talaga ako ng ano, ng magagandang view sa Siargao. Ito kasi nahiya ako lumabas pag nag-vlog sa labas. Nahiya ako. Hindi pa ako sanay. <laughs> Nahiya ako baka pagtitingnan ako ng mga tao. Siguro masasanay rin. Pero sa ngayon nahiya pa ako. Hmm. Pagkatapos nito guys, may tutupi, may tutupiin pa ako yung nasa sampayan. Yung nilaban ko kanina at saka kagabi. Hindi pa kasi. Hindi ko na binlog kasi paulit-ulit na eh. Marami na akong vlog na naglalaba ako. Kaya <laughs> hindi ko na binlog yung sabi ng asawa ko, masasawa yung mga manonood. Sabi ko, eh ganun ang ano ko eh. Daily life vlog, kung ano yung mga ginagawa sa araw-araw. Yun, ganun lang naman paulit-ulit. Pero mas maganda kasi yung mga iba namang ano, yung mga iba namang content. Luto. Yan, ulit-ulit lang tayo. Siguro pag ano yung nanonood ng mga vlog ko lagi, sabihin ano, ulit-ulit lang yung vlog ko. Sa ngayon kasi kasi ito pa yung mga nagawa ko eh. Kasi pero pag umuwi na kami guys ng Siargao yun. Sa Surigao, marami na akong mga may pakita ko na rin sa inyo ang ano, ang kagandahan ng Siargao. Kaya kahit hindi pa kayo nakapunta ng Siargao, parang nakapunta na rin kayo. Di ba guys? Mga kamadyo. Pag pumunta kayo ng Siargao, mga kamadyo, pwede ko kayong i-tour doon, mga kamadyo. Naloka ako sa in-order ko sa ano, sa Shopee. Focus kasi ng anak ko mga kamadyo, kulang pa. Kaya di ba nag-dress rehearsal sila kahapon, nabanggit ko. Doon nakita ko ano yung kulang. Kaya umorder ako sa Shopee. Iba naman yung kulay na pinadala. Ano ko? Hindi talaga maano yung item kasi may mga seller talaga kasi na iba yung ano. Naipapadala, nagkakamali ba yan sila or ano? Baka madali nila. Pero sana tignan din naman maayos kasi kailangan sa school yun eh. Di ba mga kamadyo?
Ayan. Ayan. <laughs> Huwag kayong mainip mga kamacho ha. <laughs> Habang ako nagtutupi. Ah. Iniisip ko pa lang guys na ano, magliligpit na naman ako kasi mag magpapackaging na kami ng mga gamit para ano, may pakargo namin yung mga dadalhin namin. Guys, paano naman, pa-comment naman kung may may suggest kayong ano, yung mura lang na ano, yung para mga cargo, para ano, maano ng mga gamit. Kasi yung mahal kasi sa ano eh, syempre sa mga kilalang ano, mahal. Kaya naghirap ako maghanap kung saan yung mura, makakamura kami ng mga, mga pag ano, mga gamit. Layo kasi sa Surigao pa iuwi eh. Actually, dala din namin ito guys, nung pumunta kami dito. Nung June, nung June lang kami dito. Eh, wala eh. Kailangan namin umuwi sa Siargao, sa Surigao eh. Kasi para gumaling yung asawa ko, hindi siya hiyang dito. Hindi kasi siya makapag ano ng sa dagat. Gusto niya magdagat muna.
That's the murder! That's the bird! That's the camper! That's the camper! That's the camper. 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 Ah! You're the bird! You're the bird! You're the bird!
Ngayon mo sabihin ko Kamaslo mo.
No, that's the bird. That's the bird! That's the bird! That's the bird! Oh my god. What? Yeah. Yeah. It's me, it's me, it's me. I see that. Okay, let's just stay in the room. That's the bird! No! That's the bird! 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 Oh! <laughs> I doubt it. It's the murderer. That's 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 the murderer.
No! I died! <laughs> I died.
Hindi.
I just hate it when I die. Yes. Me. Inventory muna ako. Bro!
Ano ba Roxanne? Ibon mo siya, may buhay na motor. Oo, oo, iba yun.
Did, I got the godly. Did you know that I got the godly?
Ito ba, basi ko na, basi nagdala, dinala sa school.
I got the godly.
Bini.
I will copy your outfit.
Nang sa Tiroksan?
Hmm.
Yung sa tuwa nang sa Tiroksan?
Hmm, kailangan ko si motor pa ba? Kay, kailangan ko na si motor pa ba si Kuan?
Ha? Bini?
Hmm. Hindi daw pinapera ni Marco.
I will I will open the box.
Eh, si Bini lang naiwan doon.
Hmm.
Kinuha mo ito din sa eskwelahan. Pero sa eskwelahan naman sa magmotor.
I will open the box.
Kahit na sa eskwelahan, hmm,
My mystery box.
pwede.
Um, I'm just I'm going to the light ranger. Please, please, please.
Hello, hello mga kamadyo.
I got the boy gun.
Hmm.
I got the boy gun. I am the innocent.
Ito na.
I'm gonna see.
Hmm.
Where am I supposed to go?
Na-stress ang asawa ko mga kamadyo. Kasi yung panganay ko nasa Surig, nasa Siargao.
Gone go.
Nagsa, nagsumbong sa kanya na nakakapag-drive daw siya ng motor. May, marunong naman talaga na siya mag-drive. Kaya lang ayaw, hindi namin pinapadrive. Dahil syempre ang disgrasya hindi natin alam. Eh, minor pa. Yung motor ng papa niya doon, iniwan sa Siargao. Dinrive niya daw. Na-stress yung papa niya kasi syempre ilang beses namin sinabihan na hindi pa siya pwedeng mag-drive ng motor kasi minor pa. Kung anong mangyari, makadisgrasya or siya ang maano, syempre minor, walang lisensya. Ayun, pinagsabihan niya. <laughs> Hindi talaga pwede pa yun.
I'm in a good hiding spot. So I
Kaya ganun talaga mga kamadyo, yung mga teenager nating anak, may mga ano na kasi, hindi na minsan hindi na natin ma, ano, makontrol. Kasi may sarili na silang ano, uh, desisyon sa sa buhay. Minsan lagi ko pinagsasabihan, kaya lang malayo kasi kami sa kanya. Kaya kaya isa din yan sa dahilan kung bakit uwi na kami, doon kami, ano, babalik na kami ng Surigao dahil nandun lang yung panganay ko.
So, ayun lang. Na-share ko lang mga kamadyo. Yung panganay ko sa seventeen years old, eh, ano niya, dinadahilan niya sa papa niya. Mag-eighteen naman na daw siya. Eh sabi, kahit pa, hindi pwede, hindi pa pwede. Iniingatan ka lang namin, sabi ng papa niya. Pwede ka lang mag-drive pag nandyan ako. <laughs> Oo nga naman, mahirap kasi, ang hirap ang ano ngayon, dami mga batang ano. Hmm. Kaya yun. Pa, parang gusto ko magkape.
Hmm. Wala kang tinapon yung tinapay dito. Dali mo yung <laughs>
Hmm. Ayoko, nahihiya ako. Hindi pa kasi ako.
Ay, eh.
<laughs>
Yun talaga. Tara, ako maghawak.
Hmm. Yung isa na andun eh, may ano.
Tara tayo kay ano. Tumate kasi yung charger maghawakan. Charger sila.
Hmm. <laughs> Na-stress sa binata niya. <laughs> Eh, kung pupunta tayo dun, sasama si M J.
Hindi.
Eh, di ba inuubo nga si ate? Di ba?
Hindi na, hindi na papasok. Anong araw ngayon, Biyernes?
Thursday, bukas, Valentine's Day. Mga kamadyo, nagpaparinig na.
Hmm.
Bukas, ano kayang regalo ng asawa ko sa akin bukas? Wala siyang narinig mga kamadyo. <laughs> Walang narinig. Pabukas, Valentine's na pa.
Hmm. Huwag tayo makisabay sa ano.
<laughs>
Huwag tayo makisabay sa Valentine's.
Bakit? Maganda nga eh, kasi para ma-feel mo talagang Valentine's.
Hindi.
Tingnan mo mga kamadyo. <laughs>
Ayaw kong makisabay.
Yung maganda ngayon eh, kasi para ma-feel mo talaga yung Valentine's pag sa ano.
Hayaan mo sila. Mag-celebrate.
Buti pa yung anak mo magse-celebrate bukas sa school. <laughs>
Meron, meron sila.
Mm-mm. Ano naman? Okay. Maganda lang tayo pa. Mag-jack in poy. Hindi tayong magawa eh. Okay, okay. Shoutout sa ating mga kababayang O F W. Kamusta kayong lahat dyan? Sana ay nasa malusog kayong pangangatawan lagi. Is, yung mga ano ko, mga pinsan kong O F W, mga pamangkin ko, kay Danny Vic Arcaya Donoso. Wow, shout out sa iyo, Vic. Kamusta ka na dyan sa Europe? Ingat ka palagi. At sa aking mga pinsan din, at sa lahat-lahat ng O F Ws all over the world, mag-ingat po kayo palagi. Hmm, relate ko ang mga ano nyo. Alam, nung dati talaga sa Qatar pa ako, parang, alam talagang homesick na homesick ako pa. Hindi ko talaga alam anong dahilan, iyak lang ako ng iyak. Yung parang, pero parang feeling ko na parang ano dito, talagang may ano, pero hindi ko matukoy kung ano. Iyak lang ako ng iyak, hindi ko alam kung anong dahilan. <laughs> Talagang maka-experience ko talaga yan. Sabi ko, ala, ganito pa talaga pag ano, malayo sa pamilya. Na-experience mo yan dun sa Saudi?
Hindi kasi, yung ano eh, yung marami kasi kami doon, maraming mag, mga, maraming mga Pilipino doon.
Marami din naman kami.
Kasi malilibang ka kasi kwentuhan, nakakatawa, yung basketball. Siyempre,
Talaga ako. Ako,
akala ko kalahati na ko dyan.
marami din naman, ano, marami din naman kami kasama ko sa, ano, doon. Hindi ko alam. Nag-aya yung mga kasamahan kong lalabas. Ayoko lumabas kasi gusto ko lang umiyak. <laughs> Bakit? Grabe. Pero nung ano na, naka, nalampasan ko yung ganun, wala na, nasanay na rin na ako na ano.
Pero talagang, tapos dumating yung, dumating dun yung kapatid ko sa, sa Qatar. Yun, parang na ano, nalibang-libang. Tapos nag, nagsidatingan yung mga pinsan ko. Yun, hanggang sa yung tito ko na-assign sa Qatar. Kaya, ang saya na. Nawala yung lungkot ko. Kasi every Friday, kasi yung pinaka-Sunday doon yung Friday. Every Friday, nagtitipon-tipon kami. Tapos sinusundo ako ng kapatid ko doon sa villa, sa tinitirhan namin, yung ganyan. Kaya nawala lang din yung ano ko. Shout out sa kapatid ko, kay Manny George Donoso. Yun, kasi sinusundo niya ako dati. Kaya nawala yung ano ko, homesick ko. Iba pa rin talaga pag may ano, kasama kang ano. Ang mahi ang mahirap yung ano, mahirap yung mga mga kababayan nating ano, sa bahay. Kasi syempre wala silang ibang makausap, di ba? Lalo na kung si...
Live yan?
Hindi. Bakit?
Wala.
Lalo na kung ano, wala silang mapagsabihan kasi sila lang. Wala silang makausap. Yun, di ba?
Yan mo na.
Ganun.